Magre-reunion kayo ng pamilya mo. Pagkatapos ko sa'yo, isusunod ko kapatid mo. Dasal ko na.
Leilani! Leilani!
Leilani. Martin? Sinasabi ko na nga ba eh. Buhay ang anak ni Amadeo. Alam ko buhay ka rin.
Patay na siya. Pinatay niyo na ang kaibigan ko.
Iyan din ang kahihinatnan mo. Iyan din ang mangyayari sa'yo.
Niwala ka sa iyong mga kakampi.
Ah! Ngayon naiintindihan ko na kung bakit bigla-bigla na lang sumulpot dito ang antipatikong Amadeong yan. Magkakuntsaba kayo, no? Magkasabwat kayo? Ang pinagtataka ko lang kung bakit makikipagsabwat ang isang taong katulad ng Amadeo katulad mo. Sa'yo, na wala ka naman. Bakit? Ano bang pinangako mo sa kanya? Ito ang pag-aari namin? Itong lupain namin? Ang Rancho Paradiso? Ang yaman namin? Yan ba? Ikaw! Isa ka pa! Naging abogado ka lang? Akala mo kung sino ka? Oo! Magaling na abogado yung tatay mo, si Serafin. May nagawa ba siya laban sa amin? Wala! Nagmakaawa pa nga eh.
Hayop ka! Ako ang tatapos ng sinimula ni Papa!
Matapang ka? Nagtatapang-tapangan? O nahihibang ka? Nahihibang ka? Ano, porket magkakampi kayo? Akala ninyo, kaya niyo akong pabaksakin? Hindi. Hinding-hindi niyo ako kayang pabaksakin. Hinding-hindi niyo makukuha sa akin ang pag-aari namin. Ito, Rancho Paradiso, sa akin ito!
Wala kaming pakialam sa kayamanan mo, Sir Roman. Gusto lang namin pagbayaran mo lahat ng krimen na ginawa mo sa amin.
Shh! Shh! Puro ka satsat! Sat, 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 sat! Hindi ka naman marunong pumatay. Eh, ikaw, sige. Kanina pa nakatutok yung baril mo sa akin, bakit hindi mo iputok? Putok mo! Putok mo! Putok mo! Kung kaya mo!